Ah, ganda. Dito. Dito kami pwesto. Oh, sa bago naming pwesto dito. Ayan oh. Maliit. Maliit.
Maliit. Snapper?
Oo.
Ito, nakabalik ka kagad.
Kaya isda to. Ayan, huli natin, oh. Ayan, oh. Snapper. Ano yan?
What's this? You know this one?
What's this?
What's fish? You don't know? Name?
Ah, yan yung nabibili to sa ano. Ayun, bumubuka yung ano.
Put in the packet. Yeah.
Yeah.
Put packet.
Can I have some bait? You have some bait? Extra bait?
Put packet.
No? No, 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 no. Bait. See? You have extra?
Nabibili to sa ano.
No, no, this one.
Baka may ano to?
You have extra?
Ha?
Ano bang isda ito?
Palakpak eh, oh, ayan oh.
Ah.
Bait, bait.
A bit?
Nako, nilunok ang ano ko.
No.
No more.
Malaki to eh, oh.
Nilunok.
Ano yan? Malaki naman siya, no?
Parang gagamba oh.
Kinakain yan?
Yun, nabibili sa ano, di ba?
Oo.
Tinatanggalan na ng ano yan. Masarap yan eh.
Ganyan din yan sa ano, sa Taiping.
Kaya nga, yung type.
Eh, nandun sa loob yung pain ko.
Ang dami ng mga
Lasang isda.
<laughs> Marunong Tagalog yung mga tanga.
Ayan, natin
Sabi ko yung pain eh.
Hindi, baka iniisip na bibigyan mo.
Sabi ko, yung pain eh. Bobo ang puta.
Ano to? Yung pain.
Laki oh.
Bunutin mo nga.
Oh, ayan, oh. Ha?
Ilawan ko. Oh. Ugutin mo.
Ayun! Ay, ilaw pala eh. Nagtitiis tayong madilim. Ayan, oh, tinan mo.
Parang paru-paro eh.
Parang parparo yung ano.
Ayan yung binibenta sa Taiping.
Kaya ba? Ay, binibidyo natin ka na. Ito mo nahuli po. Ayan oh. Ih, ganda oh.
Parang hito.
Parang may parparo oh. May pakpak. Lumilipad siguro to.
Nako. Dito, dito.
Ano lumilipad yan, ano? Kasi, oh. Mukhang pakpak eh, oh. Kaganda.
Sabi ko, di ba sa hindi tayo mag-review?
Ayan, ayan, ayan.
Hmm?
Ayan.
Tatlong araw.
Sige. Basta, basta.
Panghapon siya, umaga siya magre-review para maalala niya.
Ok, ok, ok.
Eh, bawal yun.
Ay, maalis.
Oh, ayan, ayan.
Ayan, natanggal.
Tapos pag nag-ano,
Mga pagbumbo kayong ano. Para sa lilipad, oh.
Mamaya. Oo, mamaya tayo mag-review.
Pwede yan?
Pwede yan, pwede yan.
Oh, ayan, may pakpak, oh. Ganda ng pakpak, oh. Parang paru-paro pala to. Oh. Ganda, oh. Ay. Kaya lang matinik to, oh.
Ha?
Matinik.
Hindi.
Yung ano niya. Ganda, oh.
Hmm?
Isda to.
Matinik. Mainitin ko naman.
Yan. Ang isdang may pakpak. Parang paru-paro. Ayan, lilinisan natin to. Linisan natin tong paru-parong dagat. Anong isda ba to? Ba't ganito may pakpak, oh. Oh. Ano? Ganda ng pakpak niya, oh.
Ay, nga kulay, eh, no?
Ito. Oo, oh.
Parang paru-paro talaga.
Ibang isda to, ba't?
Kala ko hito eh. May ano pa sa ilalim.
Ganda, oh.
Parang dragon. May sibuyas pala dito sa kamatis sa kaon.
Linisan natin. Ito yung mga nahuli, oh. Na galunggong.